Oh. Kasi Attorney Joe.
Teka, teka. Wait lang guys ha, kasi antayin natin yung attorney.
Si Joe, siya pagsalitain natin.
Abangan lang natin, abangan lang natin.
So, thank you ha. Thank you.
Eh, kumusta muna kayo, Captain Dado, sa araw na ito?
Ha?
Kumusta po kayo?
Puyat, walang tulog, bumaba kasi, pero okay lang. Uy, wag niyo masyado i-close up ha. <laughs> Huwag niyo masyado i-close up. Thank you ha, thank you sa suporta ha. Thank you sa suporta. Ganito yung ano eh.
Live yun, live.
Nag-meeting kami, 1:30. Represented ako ni Colonel Benedicto Jose, attorney. Pista ako sa PMA, class 83. Dati sa Provost Marshal. Dumating si General Torre, Major General Torre, na-promote na, kaka-promote na. Tapos as a CIDG, then he is represented by Major, forgot the name, na attorney rin from PNP. So, meet kami, sworn in, and then sinabi niya na based doon sa kanyang ano, pagkaalam, yung sinasabi niya, lahat ay tama. Ako naman, ganun din. Sa lahat na sinasabi ko sa counter affidavit, lahat ay tama. So, pirma-pirma. Now, ang ano doon, yung fiscal, binibigyan sila ng hanggang March 3 na magbigay ng counter na statement. At kung kami, kung nagbigay sila ng March 3, magbibigay naman kami ng March 17 para magkaroon ng ano, ng counter din, no? And then from there, mare-resolve na kung ano yung, kung i-elevate into a case or itatrap yung case, no? Ano ba yung sinasabi ko?
Ben, saan ka? Ben! Ben, Jose! Bob!
May pasa mo na yung picture dito, ma?
Ngayon, so, ngayon, nag-specify nag-manifest si General Torre na hindi na kinakailangan mag-submit ng counter affidavit sila doon sa binigay kong affidavit.
Ha? Nai-download mo na rito?
So, in short, although nandun yung March 3, hihintayin na lang namin yung March 3. Pagka mag-lapse yung March 3, there's no reason for us to go on another counter affidavit sa isasabit nila, which wini-waive na nila sa March 17. So as far as the PNP is concerned, si General Torre, oh, sige, dito kayo, papasa kayo. Dito kayo, pasok kayo. As far as, mapapasa yun, as far as they are concerned, ano siya, yung mas strong yung case nila. As far as I'm concerned, walang case, no? Kasi yung sedition, may mga elements yon. If you look at the elements ng sedition, there's got to be a violent na tumultuous activity as a result sa mga pinagsasabi ko. Yung pinagsasabi ko, mga kababayan, is just an expression ng ating freedom of expression.
Tama.
Walang masama na tumayo ka at sabihin, i-cite mo yung mali ng gobyerno. Walang masama. Yung konstitusyon natin, ginagaranti yon na we have the right to express ourselves in peaceful gathering. At ang sinasabi nga, naging ano ko, sabi kayo dito, lapit kayo, na naging ano ko, nag-encourage ako. Pati yung armed forces, sina-encourage ko. Ang punto, ang dami nag-encourage sa armed forces, no? Tsaka sa PNP, na mag-withdrawal of support mula nung kay General Macanas noon, di ba? At nung kung kay Maharlika, at kung sino-sino pang vlogger. At merong mga vlogger pa na nagsasabi, lusubin na ang Malacanang. And I was doing them great service na iwasan yung confrontation. Kaya sinasabi ko, huwag kayong lulusob sa Malacanang. Magrally kayo kung gusto niyo magrally. Walang lulusob sa Malacanang. Kasi kung ako ang commander ng PSG, I will specifically order my troops na ratrating kayo. That was my pronouncement. Now call it inciting to sedition or inciting to prevent armed confrontation. To prevent injury sa part ng mga nagrarally. So, ewan ko kung ano yung kaso, no? But anyway, Kung gusto nila na lalong maging masama ang sitwasyon ng Pilipinas, go ahead. The only way out here, Mr. BBM, no? The only way out is for you to have good governance. Kayo, good governance, the only way out. And for you to take a hair follicle drug test. Lahat kayo mga vlogger. Yan ang isigaw niyo, hair follicle drug test. Yan ang isigaw niyo. Kung makalusot man siya dyan, hair follicle drug test, yung pangalawa, yung korupsyon, saka yung abuse of power, pangatlo, yung komunista. You stick to the issue. It is the right of every Filipino to cite them in contempt. We are the highest authority in the land. The government is there for us. And they should react for us. Yun yung mahalaga. Huwag niyong ipagpalit yung inyong karapatan dahil sa natatakot kayo. The Constitution is there. We, the sovereign Filipino people. We, the sovereign Filipino people. Ang mas mataas lang sa atin ay Diyos. Imploring the aid of Almighty God in order to establish. Oh. Kaya, alam niyo naman yung rights ninyo. You stick to the issues always. You stick to the issues, hindi kayo mawawala. Merong presidente na kinu-question sa paggamit ng droga. Walang masamang questionin yon. Karapatan natin questionin yon. Because hindi pwede na ang isang presidente bangag. Hindi pwede. Kahit sino man. Hindi pwede. Kahit saan bansa kayo pumunta, hindi pwede bangag ang presidente. Hindi pwede. And the only way na mawala yung ano ng taong bayan, yung pagbintang sa presidente, kay BBM, you subject yourself to an honest to goodness public hair follicle drug test. Mauubos ang araw, wala hanggang 2028. Hindi pwede yun na ikaw dire-diretso. Because ikaw kung bangag ka, hindi mo pwedeng malutasan ang problema ng bansa. Yung bigas na pinangako mo, yung pagnanakaw na nangyayari, yung mga pinangako niyong bahay, at yung gera na nagbabadyang with China. Hindi pwede na tayo mapagera dahil sa bangag ka. Hindi pwede yun. Kaya kami, gusto namin sa FGF, maiwasan yan. Kasi hindi handa yung armed forces natin. Tutulong lang kami sa armed forces. Ah, di ba, FGF?
Tayo na lang!
So, isang issue yun. Pangalawang issue, yung nakawan. Pangatlong issue, yung pagsiping sa komunista. Hindi tama yon. Ilang sundalo yung namatay.
Sa 50 taon pakikidigma, 50 taon na pakikidigma, yung mga tinyente na inabutan namin, na-retire, naging general, na-retire, hanggang ngayon, kita mo, nirarayuma na, may mga sakit na, diabetic na, may sakit sa puso, yung iba naoperahan na.
Papatigil na.
Pero ano nangyari? Yung pinaglaban nila, wala na. Yung mga sundalo natin, ano pinaglaban nila? May mga namatay. Merong mga namatay ng 20 anyos pa lang, di nakatikim man lang magkaroon ng anak.
Wala.
Diba? That's unfair. Kaya kinakailangan, itigil na natin to. Isang issue yon. Bakit may komunista sa gobyerno? Bakit natin hinahayaan na maging komunista tayo? Bakit may droga na sa paligid natin, nagre-research ang droga? Bakit inaabuso yung konstitusyon? Bakit ninanakawan tayo? Yun yung mga issue. Dapat kayo, laging yun ang sinasabi nyo. Huwag na yung personalidad. Huwag yung personalidad kasi mawawala kayo eh. Ang pinakaano doon, yung ginagawa sa bansa natin. Kayong mga nasa gobyerno, binaboy ninyo ang bansa natin. Kaya dapat itigil kayo. Matigil yung ginawa niyong pagbababoy at respetuhin ninyo yung karapatan ng mga kababayan. Yun ang mahalaga. Respetuhin ninyo ang karapatan ng mga kababayan, mga Pilipino, because yung gobyerno nandyan para sa taong bayan.
Tama.
Yun ang rason. Eh, tinawag Republic of the Philippines dahil sa taong bayan, 120 million Pilipinos. Bakit nagkaroon ng gobyerno? Government of the Philippines. Dahil sa taong bayan. Bakit nagkaroon ng ano, yes, government of the people, of the people, and by the people, and for the people.
Amen.
Di ba?
Talaga.
So bakit nagkaroon ng armed forces? Armed forces. Ba't kayo natutulog? Bakit nyo hinahayaan na gawin to? Ang sasabihin nyo, apolitical kayo. Sasabihin niyo, ano kayo,
Pera, pera na yun, sir.
yung konstitusyon, dinedefend ninyo. You prove to us na yan ang kung ano yung tama. You uphold the Constitution. The Constitution says explicitly kung ano ang karapatan ng taong bayan. O yun yung mga issue. You stick to the issues. So maraming salamat sa mga suporta. Maraming salamat. At yung mga nakakarinig sa akin, maraming salamat sa paniniwala. <laughs> Wala na akong boses.
Captain Dado! Captain Dado! Speaking of, nabanggit nyo kanina, binababoy nga, no? Ano po ang reaction ninyo sa mga nakikita natin sa mga social media like Facebook na napakarami na po ang mga gumagamit po ng illegal na pinagbabawal na gamot?
Oo nga eh, yung masakit nga eh. Kasi may nadidinig ka ng mga balita, pinapatay yung 10 pamilya, nire-rape yung bata, no, kabata-bata, no?
Mga kidnapping sa mga estudyante.
Estudyante.
Walang ginagawa.
Kaya nga,
Wala, bingi-bingi sila.
You have to unite, mga kababayan. Not revolt against the government. No, unite to express yung rights ninyo, yung karapatan ninyo. Yun yung wala silang lahat pagka yung karapatan ninyo, ipinagtanggol ninyo. Kaya one time, big time. Ipakita ninyo. One time, big time. Pakita ninyo yung ano ninyo, yung karapatan ninyo. Ipaglaban ninyo. We, the sovereign Filipino people. Yun ang pinakamataas. Preamble, intindihin ninyo, basahin ninyo, kabisaduhin ninyo. Yun ang nandun lahat. Kasi kung kunyaring yung presidente, kaya nandyan, para lang pagsilbihan tayo. Yung lahat ng kabinete, lahat ng congressman, senate, nandiyan sila para pag ano tayo, pagsilbihan, hindi para i-contempt tayo. Eh wala, imbestiga, imbestiga, libang, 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 yun yung nangyayari. Kaya kinakailangan ipakita ninyo, naintindihan ninyo yung karapatan ninyo. Do not rebel against government. You just express to the government, "Oy, mali kayo. Ano ba kayo? Sinusweldo namin kayo eh." Di ba? AFP, ano ba? Protector of the people, ano ba? PNP, ano ba? Uphold the, ano, serve and protect. Ano ba? Binabayaran namin kayong lahat. Kasi pag ang taong bayan na nagalit at in-exercise yung right natin as a people, doon kayo matakot sa taong bayan. Yun yung akin. So, maraming salamat sa inyo.
Yes! Maraming salamat!
Sinabi. Ha? Ewan ko, ano ko. Kasama ko. Ano?
Game na, one, two, three.
Ah, ano daw kayo?
Kap, sino-sino po yung mga
Oh, pogi.
Kap, sino-sino po yung mga kasama ninyong nagtungo ngayon dito sa DOJ?
Maraming salamat. Maraming salamat. Eh, mga bago mo. <laughs> Maraming salamat sa mga gwapo, maganda. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Thank you. Oh, Jeff, maraming salamat sa mga Filipino Guerrilla Forces sa suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Ang Filipino Guerrilla Forces, hindi pa na ano nakikinig, ay tinayo namin para protektahan ang mamamayang Pilipino, ang pamilyang Pilipino. Kaya kung titignan nyo, for God, country, and people.
Yes, sir. Ito, sir.
Ito. FDF, and then for God, country and people, Filipino Guerrilla Forces. Ang iba sa pagkagera, guerrilla. Pero pagka peace time, Filipinos going forward. Filipinos fighting for future generations of Filipinos. No? So, Tuloy lang ang FGF na magsusuporta sa taong bayan. Hindi kami, ayaw namin na umuwi tayo sa civil war. Ayaw natin. Kasi tayo-tayo magpapatayan. Gusto lang natin dinigin tayo ng gobyerno na palpak, na nagnanakaw, nagdudurog, na nagkokomunista, etc. etc. Gusto natin maayos ang bansa natin. Bakit? Kayo lang ba may bansa, mga politiko? Bansa namin to! Kaya dapat mag-react kayo. Good governance. Hindi nyo pwedeng baliktarin yung batas. Konstitusyon namin yan. We, the sovereign Filipino people, we do ordain and promulgate this Constitution. Yung power ninyo, pinahiram lang namin. Kalabaw kami, pinadapo lang ang langaw. And then, kayo ngayon ang mayabang. You better learn how to follow and serve the Filipino people. You learn how to protect the Filipino people, how to follow the Constitution. Kasi kayo mga, kaya ayoko magpolitiko, mga kababayan. Kasi mababang uri ang politiko. Ito ka eh. Ito ka. Ito yung konstitusyon. Ito yung presidente. Down the line, lahat yan politiko na. Nandito ka, ang taas-taas ng pedestal ng taong bayan. Yun yung power natin. Humiram lang lahat sila ng kapangyarihan. Yung power ng presidente na mag-declare ng martial law. Yung power ng presidente mag-declare ng martial law, hiram lang yon sa atin. Yung power ng judge na mag-decide ng kaso, hiram lang yon sa atin. Yung tao pwedeng magtayo ng People's Court, magtayo ng People's Congress, magtayo ng People's Audit. Pwede natin i-audit lahat yan. Ang problema, hindi ninyo alam ang karapatan ninyo.
Ayan, Kap, yung nung nakaraang araw, nagkaroon po ng proclamation yung PDP. At doon po sa proclamation na yon, ay may binanggit po si PRRD na nag-joke po siya patungkol po dito sa di umano, no, pag gurgor sa 15 na mga senador. Bilang dati po kayong men in uniform, dati po kayong nangangalaga ng ating batas, no? Ano po yung para sa inyo po ba? Dapat po ba itong seryosohin na joke ni PRRD o hindi?
Alam mo, pag kami papatayin ka, hindi mo na sinasabing papatayin kita.
Tama.
Ha? Yung tanong yung pinatay ko, 73. Lahat ba sila, sinabihan ko na papatayin ko kayo. 73 na yung pinatay ko. Oh, nagpaalam ba ako? Hindi. Patay sila. Eh, yung sinasabi ni Digong, joke lang yun. Kasi pagka ikaw may bala ka, hindi mo na sasabi, "Hoy, papatayin kita, ha? Mamayang gabi, yari ka, patay ka." Hindi. Hindi mo na ipagpapaalam yun. Basta malalaglag yan. Sa amin, in my profession, pagka nagbilang ako, 6 na buwan ka, patay ka na. 6 na buwan. Ako na nagsasabi nun. Ang sabihan ko yung tao ko, 6 na buwan na lang ang buhay mo.
And binibilangan ka na, 6 na buwan. Ibigay ko yung dossier mo dito sa tao ko. Yun yun. 6 na buwan. Yun na lang, buhay mo. That's how it's done. Hindi yung papaalam ko, tatakutin kita. Pagka tinatakot mo, it is meant for you. It is meant to strike a chord inside you para ikaw matauhan. Para ikaw mailagay mo yung sarili mo sa tamang hulog. Kaya yung ginagawa ni Digong, hindi ano yun. Wala, ano ba yun? Joke, joke yun. Ngayon kung gusto nila, kasuhan nila. Bahala siya magano. Pero nung sinabi, nadinig ko yun, sabi ko, brilliant talaga yung tao eh. Why? Kasi he will defend his daughter.
Dado, tanong ko, follow up sa tanong ni BMR, yung mahigit milyones na miyembro po ng FGF, may in-endorse po ba kayong senador sa iba't ibang grupo? Kasi may mga independent senador na dating miyembro ng kasundaluhan at meron namang sa iba't ibang partido, sir.
Hindi pa namin naayos yung listahan, gagawa kami ng listahan namin, pero ang sa akin, ang isa sa mga endorse ko, yung mga PDP also. Yung sila Bato, sila Pastor, Bong Go.
Si Kwan, sir, si Colonel Kapunan.
No?
Colonel Kapunan po.
Wala pa, hindi pa namin
Yung siyam, yung siyam. Sa madaling sabi, yung siyam po.
Si?
Yung siyam.
Yung 9 na senatorial.
Oo, sa PDP.
Hindi ko pa nakikita yung buong pangalan ng siyam eh. Basta ang sa akin, okay ako kay Pastor Quiboloy, okay ako kay Bato, Bong Go. Okay ako kay Bong Go. Dahil si Bong Go, dahil sa nagsilbi yun ng maayos, yung malasakit. Nagmalasakit yung tao. Okay na siya, passes na niya yon. Si Bato dahil sa lumalaban din siya. Kahit paminsan-minsan, gaganon, pero okay na si Bato. Nagkausap na kami sa academy. Sabi nga ni Bato sa akin, kasi sinabi ko kay Bato, "Oh, Tomas! Sir, anong tingin mo doon kay Nick Torres? Kay Torre? Ano yun? Ito na! Straight, straight! Ano? Upakan ko yung pagka nagkita kami." Sabi ko gano'n. Eh, nagkita kami kanina. <laughs> Ala, sabi ko kay Nick Torre, para hindi mag-init ang ulo. Para hindi ako mag-init ang ulo, sabi ko, alam, sabi ni Bato, "Sir, sumusunod lang na utos yun. <laughs> Huwag na kayo magalit. Patawarin nyo na. Magsasorry yun sa inyo rin." Sabi ko gano'n. Kaya kanina, pagdating, imbis, iniingatan ko yung sarili ko na ano, na Nakadalawang estrella eh.
Huwag kang maano.
Wala pa kinakita ang dalawang estrella na ano eh. Pero with due respect to Nick Torre, he is just doing his job as CIDG. Look at it professionally. Okay? Ayun lang ano ko.
Dado, isang tanong. Hanggang kailan natin gagawin itong pangangalampag sa gobyerno? Sa kabila ng ikaw ay nakasuhan na. Itutuloy-tuloy ba natin ito bilang mga Pilipino?
Eh, pag ako, magpakulong ako, eh, dala niyo ako pagkain. <laughs>
Cap Dado, medyo personal, kinakabahan po ba kayo sa inyong kaso?
Hindi, kasi nga, ano yan eh, it is meant to harass yung kaso. It is meant to silence me. Magtago ako. Ganun yung kay Bantag, ganun yung kay Quiboloy, ganun yung kay
Teves.
Teves.
Congressman Teves, no? Lahat tago, no?
Kay Roque. Kay Roque.
Harry Roque. Yung sa akin, nung pinailan ako, may nag-offer na tumakbo ako at mag-asylum. Hindi ko tinanggap. No? So, sabi ko, harapin ko. Even if makulong ako, kung gusto niyo ikulong ako, gusto niyo ako pasikatin, pasikatin niyo ako. Ay, sige, malaman natin. Kasi kung kinakailangan yung pagkaka, ano nila sa akin, maging hudyat, o di, okay lang. Hindi ko kasalanan yung kayo gumawa niyan eh. Kayo nag-destabilize sa gobyerno. Kayo ang may problema, hindi ako. Kayo yung pumasok sa gobyerno, kayo nangako eh, sa tao. Good governance is the only answer. Good governance. Ngayon, kung kunyaring patatagalin nyo hanggang 2028 ito, I'm sorry, hindi kayo matatapos sa term ninyo. I'm sorry, iikot bigla ang mundo.
Tama.
Iikot bigla ang mundo. Kasi number one, ayaw ng Amerika sa gago na gobyerno. Ayaw ng Amerika sa bangag. They will clamp down on drugs. Ayaw ng Amerika sa mga corrupt. They will clamp down sa mga magnanakaw. Bakit? Kasi kung magnanakaw ang isang regime, ano nangyayari? Yung mga kababayan nila pumupunta abroad, naghahanap ng greener pasture. Saan pumupunta? Amerika. Kaya ang suggestion sa Amerika, ang suggestion, you clamp down on all the corrupt regime. Delikado itong regime na to, delikado kayo. And yung wini-withdraw na pera, hindi na-withdraw. Dalawang beses na nag-attempt. $10 billion sa Hong Kong.
Yes, tama.
So, ang daming dapat explain, yung ginto, yung PhilHealth, lahat-lahat, di ba? Yung mga flood control. Ang daming dapat imbestigahan. Yung
Bicam. Bicam.
Yung Maharlika, yung BICAM na 2025.
PDIC.
Kung ako lang ang masusunod, lahat yun. Yung 2025 budget, rescinded yun, wala yun, tanggalin.